Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Iniharap ng komite sa Senado ang ilang nagpakilalang dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo Quiboloy para patunayan daw na may nangyayaring pang-aabuso at pananakit sa loob ng organisasyon. Sagot naman ng abogado ni Quiboloy, panggigipit ang ginagawa ng Senado. May unang balita si Mav Gonzales.
Hindi tayo titigil hanggang may mga Diyos-Diyosan na naghahasik ng lagim sa mga kababaihan at kabataan.
Matapos maghain ng resolusyon para imbestigahan ang umano'y pang-aabuso sa loob ng Kingdom of Jesus Christ, iniharap naman sa isang press conference ang ilang magpapatotoo raw sa alegasyon. Si Arlene na 15 taong gulang nang marekrut umano ng Kingdom of Jesus Christ mula Davao ay dinala sa Maynila para magtinda at mamalimos.
Pinapapanggap po kami ng mga pipi at bingi at mga fake na student po. Kapag kami po ay hindi po makakuta at hindi po mabinta ang aming mga paninda, kami po ay may mga punishment. Isa po sa punishment namin ay pinapalo po kami, pinapafasting, pinapahiya po sa harapan ng mga workers. Ako po ay nakaranas mismo ng pamamalo galing kay Quiboloy. It was 60 slashes po.
Kalaunan, napasok daw si Arlene sa tinatawag na inner circle ni Quiboloy.
Nagmamasahe ni Quiboloy at sa kanyang mga spiritual wives. At noong una po akong magsalita in 2019, ako po ay inalok nila na bayaran upang manahimik. Pero hindi ko po tinanggap ang alok na yon dahil
Ang mga nasa tinatawag na innermost circle, inoobliga pa umanong magbigay ng sexual services kay Quiboloy kahit mga menor de edad.
Massage, pagpapaligo, which are personal enough, paghahanda ng pagkain, paglalaba ng kanyang damit. So, kumbaga, household staff. Exclusively, babae, yung innermost at yung inner circle. Kinakausap yung magulang.
Si alias Jackson na 15 taong gulang nang marekrut kasama ng pamilya, pinapalimos din umano.
Meron po kaming 10% o 20% po ibalik sa amin. Yung after nun, after youth camp, nung nag-area pa rin kami, wala na. Limit all talaga, 100%. Tapos
Naparusahan na raw siya ng sampal at palo dahil hindi niya naabot ang kota niya. Ayon kay Hontiveros, malinaw na human trafficking ito pero iimbestigahan din kung may iba pang krimen.
Mayroon pong kumausap din sa opisina ko na mga pastor na may kaalaman tungkol sa paano daw nagpayaman si Quiboloy at paano niya naitatago itong kayamanang ito.
Aalamin daw ng Senado kung sangkot din sa mga alegasyon ang iba pang lider ng Kingdom of Jesus Christ. Hinimok naman ni Hontiveros ang Justice Department na mag-issue ng Immigration Lookout Bulletin Order para mamonitor ang posibleng paglabas sa bansa ni Quiboloy. Tila sinagot din ni Hontiveros ang pahayag ng abogado ni Quiboloy sa isang panayam na recycled ang mga akusasyon.
These are not crimes of the past for which we are holding Apollo Quiboloy to account. This is an ongoing offense. Patuloy na nangyayari.
Hindi pa rin dismissed ang mga kaso ni Quiboloy sa Amerika na dahilan ng pagkakasama niya sa Most Wanted list ng Federal Bureau of Investigation o FBI, kabilang ang pagkakasangkot umano sa sexual trafficking at bulk cash smuggling. Sagot ng abogado ni Pastor Quiboloy, hindi hukuman ang Senado. Hamon niya, dalhin sa korte ang kaso.
Meron na po yung kaso sa Amerika, hindi pa nga po nalilitis eh. Pagkatapos, yung sasabihin ni Senator Risa Hontiveros sa kanyang privilege speech, para bang na-convict na. Ito ay bahagi ng pattern ng panggigipit, panghaharas sa SMNI at sa mga kawani nito, sa Kingdom of Jesus Christ at kay Pastor Quiboloy. Nag-umpisa po yan doon sa pananakot na babawiin ang prangkisa ng SMNI.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Sinampahan na ng dalawang kaso ng murder ang isa sa dalawang gunman sa viral video ng pamamaril sa loob ng isang bus sa Carranglan, Nueva Ecija. Kinilala siyang si Alan de los Santos na miyembro ng isang gun-for-hire group ayon sa Philippine National Police. Inaresto siya sa Dilasag, Aurora. Nakuha kay de los Santos ang camouflage na damit na suot niya sa pamamaril. Sa kanyang extrajudicial confession, tinukoy ni de los Santos ang anak ng babaeng biktima bilang mastermind sa krimen. Inutusan umano sila ng anak para gawin ang pamamaril sa ina at kasama niyang lalaki kapalit ng 60,000 pesos. Ayon sa pulisya, sinampahan na ng kasong parricide ang anak ng babaeng biktima. Sinubukan ng GMA Regional TV na makuhanan siya ng pahayag pero hindi pa sumasagot ang kanyang kampo. Patuloy namang hinahanap ang isa pang gunman.
Igan, dumami ang COVID-19 cases sa bansa sa nakalipas na linggo. Base sa datos ng Department of Health, simula December 5 hanggang 11, mahigit 1,800 ang bagong COVID-19 cases. 36% na mas mataas yan kumpara sa sinundang linggo at pinakamataas sa nakalipas na 5 buwan. Naka-red status na ang Quezon City dahil sa pagdoble ng bilang ng nagka-COVID doon. Gayunman, 60% daw ng mga kaso ay mild lang at ang iba ay asymptomatic. Bagamat hindi required, nagpaalala ang Department of Health na magsuot ng face mask bilang proteksyon. Kapag nakaramdam ng sintomas, mag-isolate daw agad para hindi makahawa.
Magandang umaga mga kapuso, muling lumalakas ang hanging amihan. Kung kahapon abot extreme northern Luzon, ngayong araw ay hanggang Central Luzon at Quezon Province ang lamig at light rain sa dala ng amihan. Kaya ng alas 2 sa madaling araw nakapagtala ang PAGASA ng 18.1 degrees Celsius sa temperatura sa Baguio City, habang 22.5 degrees Celsius naman sa Tanay Rizal, 24.2 degrees Celsius sa Basco, Batanes, 25 degrees Celsius sa Tuguegarao City, Cagayan at 25.5 degrees Celsius dito sa Quezon City. Ako po si Anjo Pertierra. Know the weather before you go para mark safe lagi, mga kapuso. Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos na bumuo ng Task Force El Nino para tugunan ang posibleng epekto ng El Nino na tatagal hanggang 2024. Ayon sa PAGASA, 11 probinsya ang makararanas ng tagtuyot sa susunod na buwan. Pagsapit ng May 2024, posible na umakyat pa yan sa 65 probinsya. Katulad daw ng El Nino ito ang naranasan noong 1997 hanggang 1998. Layon ng bubuing Task Force El Nino na tutukan ang koordinasyon ng mga ahensyang tutugon sa epekto ng tagtuyot, gaya ng posibleng kakulangan sa pagkain, tubig at kuryente.
Pinalaya na sina SMNI host Lorraine Badoy at ka Eric Celis dahil sa humanitarian reasons ngayong magpapasko. Isang linggo silang na-detain sa Batasang Pambansa matapos i-cite in contempt sa gitna ng pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises tungkol sa prangkisa ng SMNI. Na contempt si Badoy dahil sa umano'y pagsisinungaling tungkol sa hatian sa kita at pagiging producer niya sa SMNI, habang si Celis ay na-contempt dahil sa umano'y maling report niya tungkol sa 1.8 billion peso travel fund ni House Speaker Martin Romualdez. Bagamat nakalaya na, tuloy-tuloy pa rin ang pagdinig ng komite at ipatatawag sina Badoy at Celis kung kailangan. Samantala, nirefer na sa komite ang panukalang batas para bawiin ang prangkisa ng SMNI. Giit ng SMNI legal team, unconstitutional ang panukala. Handa raw silang ipagtanggol ang kanilang prangkisa.
Igan, isa ang patay sa sunog sa pabrika ng plastic sa Guiguinto, Bulacan. Ang sitwasyon ngayon doon sa Unang Balita Live ni Nico Waje. Nico?
Igan, magandang umaga. Alas 12 ng hating gabi kanina na sumiklab ang sunog sa industrial compound na ito sa Guiguinto, Bulacan. Mabilis kumalat ang apoy sa pagawang ito ng mga plastic storage box. Inabutan pa naming pilit inilalabas ang truck na ito na nadamay sa sunog. Ang empleyadong si Jeffrey nagtamo ng mga sugat sa katawan matapos sumabog malapit sa kanya ang isa sa kanilang mga makina.
Kwento niya, mabilis daw talagang kumalat ang apoy.
Paglabas ko po, may apoy na po eh. So, yung makina, bali, nagdala ko ng fire extinguisher, wala na, hindi na magapan po eh. Oh. Anong pagsabog po, wala, hindi ko na magapan, gapang na lang ako, wala ko nakakita eh.
Buti na nga lang daw at nakalabas pa siya. Ang isa kasi niyang kasamahan na sekretary, na trap sa loob. Ayon sa tiyuhin ng biktima, nakatawag pa raw ang biktima para humingi ng tulong.
Nakausap pa po ng kapatid ko, tumawag siya sa kapatid ko, humingi ng tulong, hirap na hirap na. Nakausap siya, tapos nakausap din siya nung rescue team na magtakip na lang ng basa at dumapa.
Sana raw ay naging mabilis ang pag-aksyon ng mga bombero. Kinumpirma naman ng BFP na patay na ang sekretarya nang makita nila. Kinilala siyang si Francis Urbano. Paliwanag nila sa reklamo ng tiyuhin ng biktima kung bakit di agad nailigtas.
Nung dumating po kami sa fire scene, masyado pong malakas yung sunog po. Hindi po natin pwedeng i-penetrate. Hindi po natin pwedeng isa lang alang yung kaligtasan mga bombero natin. Sobra hong laki ang sunog.
Igan, ayon sa BFP, under control ng apoy mula pa kaninang alas 5 ng umaga. Dalawang pabrika ang nadamay sa sunog. Hinihintay naman ng SOCO para iproseso ang bangkay ng biktimang natrap sa loob. Live mula rito sa Guiguinto, Bulacan, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Mahigit 2 linggo bago ang deadline ng consolidation ng mga PUV, meron pa rin mga tsuper na hindi nakakasunod. Ang kanilang dahilan at diskarte sakaling hindi na sila payagang bumiyahe. Sa Unang Balita Live ni James Agustin. James.
Susan, good morning. Yung mga driver ng traditional na jeep na bumabiyahe dito sa ruta ng Muñoz Pantranco ay hindi pa rin nakakapag-consolidate para sa PUV Modernization Program. Kahit po sa December 31 na yung deadline na itinakda dyan ng pamahalaan. Iisa lang yung rason ay binibigay nila, Susan, masyado raw kasing mahal yung modern jeep.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos Jr. nang nagsabi na kasunod ng pulong nila ng mga transportation official, hindi na i-extend ang December 31 consolidation deadline para sa PUV Modernization Program. Hindi raw papayagan ng gobyerno na maantala ng iilan ang karamihan sa mga operators. 70% na raw ng mga operator nakapag-consolidate. Ang mga driver ng traditional na jeep na may rutang Muñoz Pantranco sa Quezon City naman, wala pa rin nasasalihang kooperatiba o korporasyon hanggang ngayon. Tulad ni Joselito na mahigit 3 dekada nang namamasada.
Wala tayong magagawa kung yun talaga yung gusto nila. Kaya lang, hindi namin kaya kasi yung modern na jeep. Napakamahal. Dito, yung mga jeep namin, sarili namin, may mga prangkisa yan. Binabayaran namin taon-taon yan.
Ganito rin ang pananaw ng kapwa niya driver na si Mang Ernesto.
Ayaw namin mapalitan yung jeep namin eh, kasi hindi naman namin kayang bayaran yung ibinibigay na sasakyan sa amin eh.
Bulok na yun, hindi pa nababayaran yun.
Ang industry consolidation ay yung proseso para sa mga driver ng tradisyonal na jeep upang maging miyembro sila ng korporasyon o kooperatiba. Ang mga korporasyon o kooperatiba kasi ang mangungutang sa bangko ng pambili ng modern jeep. Inulit naman ng LTFRB na walang mangyaring phase out ng mga tradisyonal na jeep kapag napaso ng December 31 na deadline. Hindi raw otomatikong tigil biyahe na sila dahil iniiwasan din ng ahensya na magkaroon ng krisis sa transportasyon. Pero ngayon pa lang nag-iisip na ang mga driver ng diskarte kung sakaling hindi na sila makabiyahe.
Obligadong bumiyahe kami hanggang alang nagbabawal sa amin kasi may pamilya kaming magugutom eh. Umaasa dyan yung ikabubuhay namin sa pagmamaneho namin eh. Maobliga ho kaming mamasukan na driver sa iba, kampanya, gano'n, o ibang yung lalabas na sasakyan na bibiyahe uli rito.
Lilipat na lang kami na ibang trabaho. Mas maraming maghihirap na Pilipino kasi ang dami namin mga driver, hindi lang kami isa. Napakarami namin. Pero may mga wala ng trabaho, hindi nila mabigyan.
Samantala, Susan, naghihintay pa ng abiso yung mga jeepney driver mula sa kanilang asosasyon kung sila ba ay makikiisa sa 2 araw na tigil pasada. Bukas po yan at sa araw ng Biyernes. Yan muna latest mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na nagsabi hindi i-extend ang December 31 deadline para sa consolidation ng mga PUV. Ang deadline na ito ang ipinoprotesta ng grupong Piston na magtitigil pasada bukas hanggang Biyernes. Kaugnay niyan, makakapanayam natin si Piston National President Mody Floranda. Magandang umaga sa iyo, Mody.
Magandang magandang umaga po, Ma'am Susan, at siyempre sa ating mga taga-subaybay. Magandang umaga po sa lahat.
Modi, tuloy na tuloy na raw ang deadline ng PUV consolidation. May inaasahan pa ba kayo makakamit sa inyong tigil pasada mula bukas hanggang Friday?
Tayo ay patuloy na umaasa na iatras ni BBM yung kanyang unang announcement sapagkat tipong hindi masyadong pinag-aralan ng ating Pangulo yung sinasabi niyang 70% na kung saan ay pag itong usapin ng 70% ay kasama na lahat ng ating mga iba't ibang mga muda ng public transport. Pero sa hanay po ng mga UV at hanay po ng mga jeep ay halos na umaabot pa lamang ng 26% kung dito sa National Capital Region ang kabuuan na pumasok sa consolidation. Kaya't majority pa rin ng mga jeep at UV ay bumibiyahe dito sa karamihan ng mga ruta dito po sa NCR at sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Modi, nationwide ba itong inyong tigil pasada at kung ano, saan-saan lugar yung talagang nakikita mo na matinding maaapektuhan?
Dito sa NCR ano, ay halos sa kalakahan ng mga ruta, karamihan ng ruta rito sa NCR ay magkakaroon ng malaking epekto bukas at sa bahagi ng mga region ay sa bahagi po ng Region 4A, yung Laguna, Batangas, Cavite, Quezon at bahagi po ng Rizal. At sa bahagi naman po ng Bacolod City, ng Iloilo, ng Roxas at ng Davao at saka General Santos at bahagi po ng Panay at ng Cebu City. At sa bahagi din po ng ilang bahagi ng Region 5, sa bahagi po ng Legazpi, Naga, at sa bahagi po ng Sorsogon.
Oo.
Gayun din, dito rin sa bahagi po ng Region 3, ano, sa bahagi po ng Central Luzon, at sa Region 1 sa bahagi po ng Baguio City.
Modi, merong ibang grupo na consolidated na at suportado raw nila yung PUV modernization. Kayo ba, yung grupo nyo, ano bang hindi nyo napagkasunduan ng DOTR at ng LTFRB?
Sa atin naman po ay sa atin ay malinaw nating inilalatag sa hindi lamang sa DOTR, sa LTFRB, kundi mismo sa Office of Secretary ng ating ng Malacanang ay nailatag nga natin yung ating kakahingian kung sa ilalim po ng modernization ay dapat sa pamamagitan po ng rehabilitation ng ating mga pampublikong transportasyon sapagkat sa ilalim po ng rehab ay mapapanatili yung kabuhayan ng mga driver at operator at magluluwal ito ng trabaho sa ating mga lokal na mga manggagawa ng ating public transport dito sa ating bansa. Kaya ito naman yung konkreto nating inilalatag sa kanila.
Modi, nung huling tigil pasada nyo, sinabi ng LTFRB na pwedeng pagbigyan yung ilang hiling nyo gaya ng pagtanggal ng multa sa mga non-compliance sa modernization at yung extension ng prangkisa. May natupad ba doon sa mga pinangako sa inyo na napag-usapan nyo nung huling tigil pasada nyo?
Hanggang sa ngayon ay inaantay po natin yung executive order na ilalabas ng LTFRB. Kaugnay nga dito sa napag-usapan nung November 20, nung kung saan ay tayo ay pinuntahan ni Chairman Guadiz ano, do sa araw ng welga.
Oo.
Hanggang sa ngayon ay inaantay po natin yung sinasabi po niya. Kaya sa atin naman ay malinaw yung ating posisyon. Wala tayong tutol sa usapin ng modernization dahil sabi nga natin ay wala pa mang programa ang gobyerno sa usapin ng modernization. Tayo po ay tuloy-tuloy na nagre-rehabilitation ng ating mga pampublikong transportasyon. Ang ayaw lang natin dito sa modernization, bakit kailangan na bakit ina-absolute na bumili tayo ng ubod na mamahal na halaga ng mga sasakyan na hindi naman talaga kayang i-avail o hindi naman kayang bilhin ng ating mga individual na mga operator yung kaganito kamamahal. Kaya sa atin ay Patuloy natin tinitindigan na kung ang usapin nga ay pagsasaayos, bakit hindi pwedeng rehabilitation bagkus mapapanatili pa natin yung sarili nating transportasyon dito sa bansa.
Dati pa sinasabi mo din ng LTFRB, walang phase out doon sa traditional jeep at hindi kayo patitigilin agad sa biyahe sa January 1. Napag-usapan niyo ba yan at kung sakali, papaano ba yung mangyayari daw?
Yun ang isa nakapag po dahil sa sinasabi nga ng LTFRB na walang peace out, pero yung bakit inobliga tayo na pumasok sa consolidation. Kapag pumasok po tayo sa consolidation, automatic po wala na tayong prangkisa. Kaya ano pang gagawin natin sa ating mga jeep, wala naman tayong prangkisa. Kaya yung sinasabi nga na walang peace out, pero sa actual ay sa ngayon ay hindi na tinatanggap ng LTFRB yung mga nagre-renew ng ating mga PEO ng kanilang mga prangkisa. At ibig sabihin yan ay magkaiba yung sinasabi sa inilalabas nilang mga dokumento.
Sige, susubaybayan na lang natin yung mga gagawin niyo nga tigil pasada mula bukas. Maraming salamat, Piston National President Mody Floranda.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Susan, at siyempre sa ating mga taga-subaybay.
Good morning sa'yo.
2 linggo na lang, 2024 na. Kasama ba kayo sa mga magmamanifest ng mas magandang kalidad ng buhay sa susunod na taon? Ang pananaw ng ating mga kababayan alamin sa Unang Balita Live ni Bam Alegre. Bam, ikaw muna. Ano minamanifest mo?
Well, hopeful always. <laughs> So ayon sa isang survey nga ito ay sinubukang alamin yung pananaw ng mga Pilipino sa magiging kalidad ng kanilang buhay sa darating na 2024. Although wala namang makakahula ng kinabukasan.
Nagpapasalamat si Perla Turla na kahit papaano bumabalik ang sigla ng kanyang pagtitinda sa Divisoria. Kaya sa tingin niya, may tsansang makaluwag-luwag sa darating na taon.
Noong una, matumal. Ngayon, medyo bumibili-bili naman. Siyempre, kailangan walang kang mawala ng pag-asa.
Ang pananaw ni Perla, kapareho ng 48% ng 1,200 na mga Pilipino na sumailalim sa SWS survey. Sila ang mga ika nga'y optimist na naniniwalang mas bubuti ang kalidad ng kanilang buhay sa 2024. Sa survey na ito na isinagawa nito lang September 28 hanggang October 1, kapansin-pansin ding 40% ang naniniwalang walang magbabago. Kapareho yan ng pananaw ni Ronald Medina na nagtitinda pa man din ng mga makukulay na Christmas items sa Divisoria, Maynila. Parang kulang daw sa kulay ang buhay, kaya same-same lang. Ayaw lang daw niyang umasa na bubuti ng kusa ang buhay, kundi dinadaan sa sipag para maitawid ang araw-araw.
Di na siguro. Wala nang pagbabago to.
Kasi ngayon mahirap na. Lalo pa kaya sa susunod na taon pa.
6% naman ng SWS survey ang nagsabing hihirap pa lalo ang buhay. Ito rin ang nakikinita ng street sweeper na si Junjun Asuke.
Lalo pong nagmamahal po yung mga bilihin sa ngayon. Pero ganun pa rin, lalo pong lumalala yata ang sitwasyon kasi nagmamahal yung bigas.
Kung ang e-trike driver na si Alex Abrique ang tatanungin, dapat hila natin ang buntot natin at tayo ang gagawa ng ating tadhana.
Kasi nasa atin yan, diskarte lang. Sipag tiyaga lang yan. Hindi natin yung papabayaan kasi may mga pamilya tayo.
Marie, 7% ng respondents ang di nagbigay ng sagot. At dito sa kabuuang 1,200 na respondents, tig 300 yan ay from Metro Manila, Luzon, Visayas at Mindanao. Ito ang unang balita mula rito sa Divisoria sa Maynila. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Malaki pa rin po ang problema sa nutrisyon sa bansa base sa National Nutrition Survey. Ang mga lugar kung saan marami ang hindi nakakakain ng sapat, sa unang balita ni Bernadette Reyes.
Ang pamilya ni Arnel madalas sumasala sa pagkain. Kumita sila ng kanyang live-in partner ng 200 pesos.
Mas madalas kapos po eh. Pero pinagkakasya po pag ano, kung magkano lang po yung pera.
Kabilang ang pamilya ni Arnel sa matatawag na food insecure. Sa resulta ng National Nutrition Survey ng DOST Food and Nutrition Research Institute, pinakamataas ito sa timog na bahagi ng Pilipinas na kung saan mataas rin ang poverty incidence.
Dahil sila po yung medyo walang kakayanan na bumili ng pagkain, ay sila po talaga yung food insecure.
Pinakamataas ang stunting o pagkabansot ng bata sa mga edad 5 pababa sa Western Visayas na umabot sa 36.9%. Sinundan ito ng BARMM at Zamboanga Peninsula. Pinakamataas naman ang wasting o yung mababang timbang kumpara sa paglaki sa Mimaropa at Cagayan Valley. Kasama rin sa listahan ng Zamboanga Peninsula at BARMM. Ang stunting at wasting sa isang lugar maaaring dulot ng kaguluhan o kaya ay kung madaling makakuha ng supply ng pagkain.
Nandoon lahat po yung problema po natin ng problema ng conflicts, no? Man-made. And then that will put everybody actually at stake, no, to get food. And it matters much also on the production side.
Ayon sa DOST FNRI, mahalaga ang resulta ng National Nutrition Survey dahil natutukoy nito ang mga lugar kung saan pinakamataas ang malnutrisyon sa bansa. Kabilang raw sa maaaring gawin ay ang pagpapalakas ng produksyon ng pagkain sa mga lugar na mataas ang malnutrisyon, pati na ang pagsisiguro na samot-sari ang mga pagkaing itinatanim sa isang lugar. Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Hinihintay pa ng Department of Justice ang formal request ni Senadora Risa Hontiveros kaugnay sa International Lookout Bulletin Order para kay Pastor Apollo Quiboloy. Hinimok sila ng senadora na mag-issue nito para maiwasan daw na umalis ng bansa si Quiboloy sa gitna ng mga alegasyon ng pang-aabuso ng Kingdom of Jesus Christ na kaniyang pinamumunuan. Paglilinaw naman ni DOJ spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano, makakalabas pa rin ng bansa si Quiboloy kahit isyuhan siya ng lookout order. Iba raw kasi ito sa hold departure order na pumipigil sa isang tao na makaalis. Korte lang daw ang makakapag-issue nito sakaling may nakabinbin na kaso laban sa isang tao. Ang lookout order ay mag-aalerto lang sa gobyerno sakaling lumabas ng bansa ang isang tao.
Eto na, chika, binahagi ni Penduko star Matteo Guidicelli kung ano-ano ang mga dapat abangan sa kanyang superhero adventure film na entry sa Metro Manila Film Festival.
Similarities Penduko, but more importantly, the action. Even more importantly, the lesson and what it expresses ba, yung kulturang Pilipino, kung ano bang isang Pinoy, kung paano tayo namumuhay, kung ano yung mga bagay na ginagawa ng isang Pinoy, yun.
Yan ang shinare ni Matteo sa Grand Press Con ng pelikula. Umiikot ang istorya kay Pedro Penduko na may special gift at mahaharap sa conflict sa paggamit ng kanyang superpowers. Sa Grand Press Con kahapon, pinakita ni Matteo ang husay niya sa arnis. Wow!
Congrats! Congrats, Matty G! At ito naman ang isa pang MMFF entry na Firefly ng GMA Public Affairs at GMA Pictures. Star-studded ang special advance screening. Rumampa sa blue carpet ang cast na sina Yayo Aguila, Epy Quizon, Cherry Pie Picache, Alessandra De Rossi at Sparkle Stars Max Collins, Ysabel Ortega, Miguel Tanfelix at Euwenn Mikaell.
Pati na ang direktor ng Firefly na si Zig Dulay. Spotted din sa screening sina Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee, Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza, Voltes 5 Legacy stars Radson Flores, Rafael Landicho at Matt Lozano. Naroon din ang National Artist for Film and Broadcast Arts, Ricky Lee.
Present din sa screening sina GMA Senior Vice President for GMA Pictures and First Vice President for Public Affairs Nessa Valdellon. First Vice President and Head of Operations of GMA International, Joseph Francia. Former SVP for GMA News and Public Affairs, Marisa Flores. Sparkle Vice President Joy Marcelo at Public Affairs Vice President Arlene Carnay. Nagbigay rin ng suporta sa Firefly ang multi-awarded broadcast journalists na sina Atom Araullo, Kara David at Jessica Soho.
Ang simple ng storya pero ang powerful at napakaganda ng storytelling. Grabe, siguro mga 7 beses akong umiyak. Sobrang ganda ng pelikula. You feel like you're watching a documentary kasi pakiramdam ko may nakilala na akong ganong klaseng tao.
Makinig sa documentarist, di ba? She should know. At eto naman, bukod sa Firefly at Penduko, bida rin ang ilang Kapuso stars sa MMFF entries. Bida sa Rewind sina Kapuso Primetime King and Queen Dingdong Dantes at Marian Rivera. Si Alden Richards ay mapapanood sa Family of Two with megastar Sharon Cuneta.
Magpapatawa naman sina Eugene Domingo at Pokwang sa Becky and Badette. At si Stolen Life star Beauty Gonzalez ang isa sa mga bibida sa horror film na Kampon.
And eto naman, speaking of Firefly, may pasabog na revelation sina Miguel Tanfelix at Isabel Ortega sa Fast Talk with Boy Abunda.
Not yet.
Pero exclusive.
Yes, we're exclusive.
Hindi pwede manligaw, hindi pwedeng magpaligaw.
Ako personally, hindi po nanliligaw sa iba.
Even if Isabel doesn't say it, kahit hindi ka required.
Yes.
Isabel, ikaw.
Sa ngayon, di rin po ako nagpapaligaw.
So you're exclusively together.
Yan ang sagot ng Isagel nang tanungin sila ni Tito Boy kung ano na ang kanilang relationship status. Sa one-on-one question naman, sinabi ni Isabel na genuinely happy siya kung anong meron sila ng aktor.
Si Miguel naman, willing to wait daw sa aktres. Matapos magpakilig sa Voltes 5 Legacy sa big screen naman, mapapanood ang Isagel. Sa Firefly, makakasama sila sa road trip adventure sa paghahanap sa isla ng mga alitaptap. Ipapalabas ang obra na yan ng GMA Pictures at GMA Public Affairs mula December 25. Ganda.
Basta masaya sila. Okay na yan.
Oo.
Panood kayo ng Firefly!
Eee, nakakaiyak. Maganda.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.